Kailan po ba matatapos yung, ah, yung Tent City?
Mm.
Mukhang pinamamadali daw po ng Pangulong Bongbong Marcos yung pagpapagawa ng Tent City para ah, kung um, hindi pa pwedeng umuwi sa kanilang tahanan ay may matuluyan yung ating mga kababayan.
Ah, sa pagka ngayon, sir, wala pang nangyari na by tent city kasi wala pa rin dumating na mga tents.
Hmm.
Mm.
Oo.
So, ah, yun nga, nag-convene yung kagabi yung ah, council. Ah, yung pina-priority muna ngayon is uh, yung water system na maayos agad para
Mm.
Oo.
kasi yung ah, urban areas namin, which ang yung mga commercial, eh, wala pa rin tubig.
Wala pa rin tubig, oo.
So, then wala pa rin ah, lahat ng kuryente. Uh, kagabi lang, may ilang barangay lang. But then ngayon, nagba-burn out na naman.
Mm.